KaBombo, live tayo dito ngayon sa Bogo District Hospital dito sa Northern Cebu, ang epicentro ng pagyanig ng lindol kagabi, araw ng Martes, Setyembre thirty, dos mil twenty-five. Umabot na sa one hundred fifty-four ang natalang sugatan, samantalang labing, ah, limampu't tatlo naman ang natalang patay. Dito lamang yan sa Northern Cebu sa natukoy na epicentro ng ah, lindol kagabi dito sa lalawigan ng Cebu. Ito ang estatistiko na itinathala ng Joint Operations Center ng Cebu Provincial Capitol dito sa Bogo City District Hospital sa pagmonitor ng pamahalaang panlalawigan sa pagtugon sa kinakailangan na tulong ng mga Cebuanos. Sa naitalang namatay, trenta ang nasa Bogo City, labing isa ang sa San Remigio, sampu naman sa bayan ng Medellin at tag-iisa ang bayan ng Sogod at ng Tabuelan. Sa naitalang isang patay sa bayan ng Sogod ay nahigip pa ito ng Bombo Radyo Cebu News Team sa Sitio Kanduang sa Barangay Dumulog sa nasabing bayan na mabaybay lang sa National Highway kung saan isang setenta anyos na lola ang nasawi ng buhay niya dahil natabunan nito ng gumuhong lupa ang kanyang tinitirahan sa munting bahay. Pinagtulungan pa ng mga local disaster personnel, Bureau of Fire Protection at ng Philippine Army Engineering Brigade ang retrieval operation, ngunit natatagalan sila dahil may banta pa rin ng pagguho sa nasabing lugar na hamak na delikado pa rin, delikado din sa mga rescue personnel. Napanayam na rin ng Bombo Radyo Cebu News Team kay Cebu Provincial Governor Pamela Pam Baricuatro na isinaysay nito na simula pa noong Martes ng gabi sinimulan ang kanilang deployment kasama ang mga national agencies at mga local government units. Nakig-partner na rin ang pamahalaang panlalawigan ng Cebu sa iba't ibang mga district at provincial hospital sa lalawigan upang pumunta dito sa Bogo City at tumulong sa mga medical personnel. Gayon na din ang pagtulong ng mga pribadong ospital. Labis na kinangailangan ngayon ng Cebu Provincial Government ang karagdagang medical personnel dahilan na nagtawag ito ng call for volunteers dyan sa kanilang social media o Public Information Office. Ayon din kang Neil Sanchez, ang Operations Head ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng lalawigan ng Cebu, na nasa thirty percent pa ang kanilang monitoring statistics dahil na rin sa balakid ng komunikasyon. At ito ang naging pamahayag ni Neil Sanchez, ang Operations Head ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng lalawigan ng Cebu.
Mm-hmm. Uh, Bombo Ken?
Yes, Bombo Genesis.
Okay. Sige, balikan siguro natin na mamaya, no, ang uh, ating uh, naging uh, panayam dyan. Uh, uh, meanwhile, si Vice Governor, uh, may uh, ilang statement din yata. Uh, uh, pakinggan natin.
Uh, ngayon ho, we're uh, mobilizing uh, the resources of the Cebu Provincial Government. Yung legislatura ho is uh, assisting the executive department, the governor, in uh, dispatching uh, all the available na mga resources to um, uh, help ang yung uh, uh, mga tao natin na naapektaran, no, most especially in the north. Uh, kaya, kanina lang ho, we uh, passed a resolution uh, declaring the entire province of Cebu under a state of calamity.
Ating napakinggan, mga kabombo, ang pamahayag ni Cebu Vice Governor Glenn Anthony Soco sa kanyang pahiwatig o sa naging desisyon ng Provincial Board na magdeklara na ng provincial-wide state of calamity dahil na rin sa pinsalang naidulot ng six point nine magnitude na lindol na tumama sa Northern Cebu. How's that, Bombo Genesis?
Okay. Sa supply ng pagkain, yung mga lifeline natin, kamusta ang uh, uh, sektor, uh, mga naturang sektor o yung sitwasyon ngayon dyan? Kaugnay nito?
Hmm. Patungkol dyan, Bombo Genesis, no, nasa initial stage pa lang ang pagbibigay ng mga ayudang pagkain para sa ating mga residente dito nga rin sa Northern Cebu dahil prime priority ngayon ng mga otoridad ang clearing and retrieval operations para sa mga uh, nasalanta ng lindol. Uh, sa ating ngang nakikita dito sa National Highway sa Bogo City of Bombo Genesis, iilan ng mga backhoe, iilan ng mga dump truck ang inactivate ng provincial government upang tulungan ang mga infrastructure problem. Katulad na lang ng mga uh, nag-crack na mga aspalto, nag-crack na mga concrete road na para bang papel na kinumot siya, uh, Bombo Genesis, no, na hadlang ito sa transportasyon ng mga malalaking truck na nagdadala ng mga uh, ayudang pagkain para sa ating mga kababayan.
May mga isolated areas ba na natukoy ngayon?
I'm sorry, Bombo Genesis?
Isolated areas, merong mga natukoy ang mga lokal na pamahalaan dyan na hindi maabot na?
Ah, yes, Bombo Genesis, no? But it is on isolated cases at napakaliit lamang, iilang mga purok, sityo at mga barangay lamang dito sa Northern Cebu ang naitala at hindi rin sila karamihan uh, dahilan na uh, madali lang itong uh, maabot ng mga uh, rescue personnel sa pamamagitan na rin ng kanilang mga foot patrol o paglalakad na ng mga rescue operation personnel sa paghahatid ng mga tulong para sa ating mga kababayan dito sa Cebu.
<laughs> Ah, Bombo Ever?
Alright. Bombo Ken, dun sa, for confirmation lang, ano, dun sa naitala na more than sixty na nasawi, ito ba'y pawang mga Pilipino lang o may mga nadamay din ng mga dayuhan? Kasi uh, as we know, ito nga Cebu ay isa nga sa top uh, tourist destination ng mga foreign nationals.
Magandang katanungan yan, uh, Bombo. Uh, uh, Bianca, no? Uh, wala namang naitala na may mga dayuhan na may uh, na, na, na isa sa mga naisantala dito. Uh, even though na ang uh, probinsya ng Cebu is one of the tourist hubs dito ngayon sa buong Pilipinas at buong Asia. Puro mga residente, puro mga Cebuano. Uh, at uh, nakita ka natin kanina dito ngayon sa Bogo City District Hospital na isinilid sila silang body bag upang matukoy ng mga pamilya at bago sila mapunta sa mga morgue ay kikilalanin muna ito para maiproseso ng mga ayos ang ang ang, ang matatawag natin uh, Bombo uh, Ever na mga pagproseso ng labi ng mga biktimang namatay.
Follow up lang, ano, itong uh, sinabi kasi ng Office of the Civil Defense, nakapokus ngayon yung mga otoridad, mga responders dyan, dito sa tinatawag na golden period. Within twelve hours, nakapokus sila sa pagsasagawa ng rescue and uh, uh, search operations to dun sa mga possible pa na mga survivor. Saan ngayon uh, yung uh, mga lugar na naka, tinututukan ng mga responders para uh, doon sa mga possible survivor pa, Bombo Ken?
Tama ka dyan, uh, Bombo Ever, no? Within the span of twelve hours since uh, uh, ten P M uh, last night, uh, Bombo Ever, nagsagawa agad ng Office of the Civil Defense dito sa Central Visayas ng kanilang operation sa search and rescue, retrieval and clearing para ito makatawid ang mga tulong na ipamimigay sa iba't ring mga residente na na-stranded o na-trap sa iilang mga bahagi dito ngayon sa particular na dito ngayon sa Northern Cebu. May nakita pa nga natin uh, kanina, uh, Bombo Ever, no, na may gumuho na isang lodging house na tinitirhan umano ng uh, dalawang pamilya na galing pa daw sa Masbate at uh, lumipat sila dito sa Bogo City sa Northern Cebu upang uh, uh, matatawag natin na upang uh, Uh, likayan ang uh, tinatawag nating paghagupit ni Bagyong Opong sa nakaraang araw at uh, linggo lang. Uh, uh, matatawag din natin na uh, kalubha-lubha lang ang sinapit dahil dito mismo sila sa Cebu sinapit ng kanilang uh, katapusan ng buhay.
Okay, okay. Sige, from time to time, ano, makiki-update tayo, uh, Bombo Ken, uh, Bombo Radyo Cebu. Pero from Bago City at San Remigio, diyan sa may Cebu City mismo, uh, medyo malapit-lapit din ito. Uh, anong mga sitwasyon naman diyan? May mga ganito rin bang damage o mas kaunti ng uh, bahagya?
Mm-hmm. So Bombo Genesis, no, ang mga damages na natala dito ngayon uh, doon sa uh, Cebu City ay pawang mga lumang mga buildings na, particular na doon sa may Colon Street na tinatayang isa sa mga pinakalumang uh, daan dito ngayon sa buong Pilipinas na pagdating pa nilang Magellan ito na naitayo. I, uh, iilan sa mga buildings doon ay uh, na uh, matatawag natin nga may nasisira na at may mga uh, matatawag natin mga falling debris pa ang nahuhulog dyan sa kadala, uh, uh, daan ng uh, Colon Street kagabi. At uh, ini uh, natawag natin na i-clear, uh, clear naman ito ng atong uh, Cebu City Government, Bombo Genesis.
Okay, sige. Uh, tulad ng banggit natin kanina, from time to time, makiki-update tayo dyan sa may bahagi ng uh, Cebu Province. Maraming salamat, Bombo Ken, Bombo Radyo Cebu.
Live mula rito sa Bogo City District Hospital. Ito si Bombo Ken Apor ng Bombo Radyo Cebu, Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!